Mga bombing incident. So, kung in case nga may mga kaduda-duda, tungod nga improve naton ang aton nga personnel, so madali natin mamonitor ang mga kaduda-duda nga bagahe, kag kung may coordination kita, may madali ma-report sa aton sa police. So, in case may mga matabo ini, so may ara kita nga K9 nga ready to respond.
Okay.
Ready to respond, K9 EOD, Explosive Ordnance Division, kag may mga ido kita diri nga ready to respond kag mag-monitor kag magkuan, mag-identify ang kung ano ini nga may explosive ini nga bagay kag easily naton ini nga ma-aksyonan dayon.
Aha. Diri sa Bacolod, sir, ara gyapon si Mister Montoya, no? Sir, na, nga nagabulig sa BCPO?
Yes, sir. Ari gyapon, but subong aton nga kuan na bago lang kami ka istorya na sa amon nga chief K9 EOD regarding sa insidente man sa Marawi City.
Okay.
So, sila 24/7, ari sila diri nga ready to response kung may mga kaduda-duda nga mga bagahe nga kung may alleged nga may explosive.
Yes.
So, ang sa ato lang nga kuan, nga cautious lang kita, kag vigilant, especially sa aton nga mga ginabilin nga mga bagahe sa terminal. So, ing aton mga unit commanders, direkta man sa aton city director, bantayan gid ini nga mga lugar. Malls, madamo mga tawo, kung may mga bilin nga bagahe, kailangan i-inspect. And then, kung unattended, left unattended, so kinahanglan tawgan gid ini sa aton nga, sa aton police, and then para marespondihan naton sa aton nga K9 EOD.
Yes, because why na, hindi, kung may diutay gid man, no, nga pag-istrikto, because sa gusto naton mangin safe kita tanan, mas maayo na lang na nga mangin safety kita, sang sa maghatag kita kumpiyansa nga basi bala, way taga paabot kay ang amo na ganing ginmuno mo man kaina, ang soft target nila ya permi sini mga sibilyan mo.
Yes, sir. Soft target nila, madali lang ibilin ang bagahe, tapos i-on ang kwan, may-explode na. So, vigilant kita. May direktiba na aton nga city director sa aton nga mga unit commanders from Station 1 to 10 nga i-coordinate gid sila sa mga amo na pang na-mention ko kaina, so that kung may mga kaduda-duda nga mga bagahe, so marespondihan naton dayon kag ma-identify. Kag kung ma-aksyonan naton dayon.
So, inang possibility of spillover, why nato niya ginadula na iya? Ginatutukan man na sa BCPO?
Yes, sir. Ang tanan niya, kwan, tanan niya possibility regarding sa spillover. Sa kwan, may possibility man, but way man kita makuan ang aton nga intelligence unit. Sige-sige man, sige man, sige man bantay naton ang bilog nga kwan, bilog nga nga Philippine National Police, sige man mo gyapon focus, bantay dito sa Marawi, and then whatever nga may mga monitor sila na nga kwan, nga mga reports, oh, so gina-forward man na sa lower units para ma-prevent ang ini nga kwan, bombing incident.
Yes, sir. Anyway, ti kapin pa Disyembre kita subong damo kwarta ang tao, bonuses kag kuan, mga activity, mga pagtililipon, amo na likawan ta gid guro anay, no? Kuan gid, medyo mangin vigilante gid, hindi lang ni para sa pulis, kundi ang peace and order is of everybody's concern. Dapat bulig man kita kag kuan ay kung may maobserbahan kita tuod, husto na nga bal mo, report gid sa PNP o sa pulis.
Yes, sir. Amo na ang ini nga kuan, ang ini nga insidente, hindi gid, no, hindi ni makaya gid ka pulis kung way ti kooperasyon sang tanan. So, binuligay kita, whatever nga makaduda-duda nga bagahe, i-report lang sa pulis, bisan negative, okay lang naman na negative, importante nga ga-report kita sa pulis.
Aha. So anyway, simbang gabi, dason pa man ning mga sinimana, pero ti, isa sa mga tuod na lugar nga kuan ang simbahan, ti, may mga team naman naguro ang BCPO nga gin-designate, sir, nga amo na ang mga kuan na, no, mabantay, no?
Yes, sir. May na kuan kita sa during simbang gabi, may police assistant desk kita dira, may advance command post nga ma-assist sa aton nga mga manugsimba. And then idugang naton po siguro nga may kuan sila, ma-conduct inspection sa simbahan. So, kung may mga kaduda-duda nga bagahe, parespondihan naton dayon sa aton nga K9 EOD, sir.
Sige. Sir Brillo, Lieutenant Colonel Brillo, sir, salamat gid sa time. Unless may ara ka itugon sa aton sining nga mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod.
Yes, Art, Action Art, gusto ko lang paabot sa aton pamuluyo sa Bacolod City nga hindi kita magkahadlok regarding sa natabo sa Marawi. So, ang aton Bacolod City Police Office hindi gid magpabaya nga ini nga bombing incident nga matabo man diri sa Bacolod City. So, ang kinahanglan namon ang inyo nga kooperasyon, whatever nga ma-notice ninyo dira, kaduda-duda nga mga bagahe, especially sa lugar nga matawo, i-report ninyo sa aton nga pulis para marespondihan dayon sa aton K9 EOD. So, ginahinyo gid namon ang inyong kooperasyon sa sini nga ma-prevent naton ang bombing incident nga natabo just pareho sa natabo sa Marawi City.
Sige. On that note, Lieutenant Colonel Brillo, salamat gid sa time. Halong ka gid permi, sir, and God bless.
Thank you, sir. Thank you.
Action Hotline.
Way sa malain kung tanan kita magbinuligay. Hindi ni siya ya tiyempo nga, although nga ti kung natahon naton dito ang natabo sa Marawi City, perhaps may ara gid man kakulangan ang intelligence unit sa aton mga law enforcement agencies. Why? Ti basi nga way ma-monitor ini, no? Amo na gani siling ko, not all the time nga siling mo, do pareho bala na sang isa ka suba. Kag kun pa to kuno malinong, do amo nang kadelikado, kay dira kung kaisa may amo nang madalom na mo. Ha? Ang malinong kuno do amo nang mas madalom kag daw kadelikado, kay kung kaisa do nagalimpuros pa ina sa suba, ha? Pero amo man ning aton. Kapin pa gid sini nga Christmas, ayaw gid kita maghatag kumpiyansa. What I am saying is, mas maayo pa nga maapektuhan o kung may ara sang masupog nga mga checkpoints, masupog nga ginahimo nga checking nga aton nga mga kapulisan and security personnel, halimbawa sa mga mall. Kung may mga nagasululod dira or pagtililipon, kung may istrikto nga ginapatuman sa mga inspection, way kita sang dapat ireklamo, kung ako yabi. Kay ina makabulig para sa safety ta tanan. No? Di kita luyag nga ang natabo dito sa area sang Marawi, way sang makapulong bangod sa pwede man sila subong magkabiyahe na. Bisan diin man nga malparahe sang Pilipinas, amo lang dapat tahalungan. Because at the end of the day, mabudlay kun kita mismo, himata ta, basi amo ang mabiktima sining sahi sa mga aktwasyon.
Action Hotline.
Morning lang kay paring Edgar Dave Bukayan. Ba, way man magdaog sa pagkakapitan, pero ti ara gyapon ang pagserbi.